Ayan. Ayan ang manok. Oh, manok. Oh. Ganda. Ganda ng manok. Selfie ka? Selfie ka? Uy. Selfie ka daw. Uy, selfie ka. Ano? Uy, ang cute. Ang cute.
Ayan guys, ganyan ba din ba kakulit yung alaga nyo? Ayan, gustong gusto niya mag-selfie oh. Ayan. Bulag siya guys, isa lang mata niya tapos yung tuka niya ano, hiwi pa. Thank you guys, bye bye.